Hello guys! Magandang araw sa inyo. Yan, may gagawin tayo ngayon guys. Mahirap daw umistart sa umaga.
Meron pa nga.
Owner Jeep type to guys. 4K ang makina to guys, 4K. Yan, chinecheck ng bata ko yung carburetor, pero i-start niya kung saan talaga nanggagaling yung pinakang sira nito.
Yeah.
Na ayaw umistart guys. Tingnan natin guys kung anong magiging ano ng finding ng aking mekaniko.
O ano? Yung anong tawag niya?
Ayan guys, sinusubukan niyang i-adjust
Di ba start?
Start mo daw.
yung timing, yung ano ay distributor. Yan, sinusubukan niyang i-adjust, baka sa timing lang guys.
Spark plug.
Ayan guys. Sana guys, subscribe nyo kami sa aming YouTube channel, EMV TV.
Baka nakakambyo.
Pa-like at pa-share na rin guys. At pindot nyo rin notification bell para lagi kayong updated sa i-share namin video.
Yeah, start.
Wala sa timing.
Yan guys, yan oh. Yan, medyo sinusubukan niyang i-timing para makuha yung mismong ano ng start.
Yeah. Yeah.
Yan guys, sinusubukan pa rin ng mekaniko ko kung saan talaga nanggagaling yung hindi hard starting niya.
Yeah.
Ano nga pala ito guys ha? Toyota 4K. Yan.
Up.
Toyota 4K ito guys. Yan. Tinitingnan pa rin ng tao ko kung saan ba talaga ayaw pa rin start eh. Diba, nahihirapan pa rin. Kaya initignan pa ng tao ko yan eh. Pero hinihigpitan na niya yung ano, yung kanyang distributor kasi mukhang wala sa distributor. Kasi tiniming pa niya, ganun pa rin. Yan. Yung carburetor naman ngayon ang check upin niya para malaman talaga kung saan talaga nanggagaling yung hindi pag-start, yung nahihirapan mag-start. Ayan. Subukan pa rin niya. Ayan. Hintayin na natin guys kung ano magiging resulta ng mga finding ng aking mekaniko, si Paulo.
Yeah, start.
Ayan, Paulo Mika ang pangalan niyan guys, ang aking mekaniko. O guys, yung mga hindi pa nagsusubscribe, subscribe na sa aming YouTube channel para mayroon kayo kahit paanong tip, may makuha kayong tip sa amin.
Up. Ayaw. Nangyari dyan. Up. Ito naman.
Subscribe sa my YouTube channel, EMV TV. Yan, sinusubukan niya rin yung mga kuryente, yung spark plug, kung may naglulos.
Start na.
Kaya tinitingnan din niya kung may kuryente talaga. Kung kinakapos sa kuryente o ano.
Yeah, start.
Kine-check up din niya. Yan guys, ganyan lang pag-check up kung talagang ganyan ang naranasan niyo sa inyong sasakyan. Medyo hirap i-start. Kailangan lang check upin niyo lahat yung ganon. Distributor, carburetor, yung mga kuryente na dumadaloy. Yan guys. Basta
Kailangan kakapain mo sa susi. Pag kapain di andar.
Ayan guys, sabi ng mekaniko, baka parang wala din sa karburador saka distributor, saka sa mga kuryente ang problema.
Kasi ano may problema? Hindi andar pag hindi nakadali.
Yung pala nasa susian. Kasi ang susi, pagka binigla mo, hindi talaga i-start yun. Parang lumalampas yung kuryente, kaya kinakailangan medyo aapuin mo yung pag-start para makuha mo yung start.
Kailangan kakapain mo lang siya. Pag sumobra, wala, ayaw. Meron ba TXT?
Kasi parang may problema yung susian.
Ewan ko sa electrician. Ewan ko.
Kaya yun ang naging problema nito, hindi sa karburador, hindi kung saan. Ang problema, susian pala. Yun ang finding ng aking mekaniko. Hindi daw sa distributor, hindi sa karburador. Doon pala lang sa susian yun guys. Yan guys ha. Hindi kamot dyan na ayaw start. Check up nyo rin yung mga wiring nyo. Katulad nun, susian pala may problema guys. Yan. Kaya hatol ng aking ano, ng mekaniko, pa-testing muna sa electrician, patingnan.
Sa siyan, problema, electrical, wala dito na ano. Pagkatapos ng minor niya, tapos ito na rin. Papok na natin para maganda ang minor.
Ayan guys, sinusubukan na rin ng aking ano, ng mekaniko ko na baguhin yung timpla ng kanyang karburador.
Ah, hindi, karayom ko.
Kasi sabi ng may-ari, medyo parang matunog daw, tunog at maingay. Kaya sinusubukan niyang baguhin yung ano, tinatiming ng mekaniko ko yung ano ng hangin, saka yung gas, para medyo humina yung tunog. Ayan guys. Inaayos ng mekaniko ko. Yan, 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 yan. Tinitimpla din magaling. Yan. Yan. Pero ang finding ng ano ko, ng mekaniko ko, parang talagang ano, parang talagang medyo may luma, kalumaan na nung ano, nung kanyang karburador. Kaya hindi na masyadong makuha yung tamang timing. Kaya sabi ng mekaniko ko, dapat palitan na ng ano ay, palitan na ng karburador sa buo para makuha yung magandang timing saka yung magandang timpla ng motor, yung pagkakinig. Pero pag start naman, okay naman, isang one click ng one click. Kaso yun lang, hindi lang makuha yung mismong ano ay, yung mismong kinig ng makina. Kaya sabi ng mekaniko, dapat palitan ng makina ng ano, karburador para mas tumipid pa din sa gasolina kasi sabi ng may-ari, medyo malakas na raw sa gasolina. Kaya nagkakaroon siya ng ano, ng ganung panginig pag ano, sobrang malakas sa gasolina. Kaya sabi ng mekaniko, kung gusto makatipid, eh bibili na ng bagong karburador para mas makatipid sila sa gasolina pati.
Kumbaga, ayaw na ano.
Ayan. Yan, start ng start naman, okay naman.
Dahan-dahan lang po, boss.
Talagang walang problema sa ano yan,
Pag-start, dahan-dahan lang.
Eh, pag ginagawa namin,
sa karburador, saka sa ano, ang tanging problema ng karburador, yun, medyo malakas sa gasolina, saka hindi na makuha yung tamang timpla ng ano.
Sasabihin nyo, sasabihin nyo lang yun. Kasi oh, pag in-start nyo, lampas sa kuryente.
Ah, kumbaga dahan-dahan lang.
hindi na andar.
Lampas sa kuryente yan.
Yung bang dating ng starter, lumagutok na siya. Nilagutok siya. Pag inilampas niya po ganyan, lampas na. Wala nang kuryente siya.
Kailangan dahan-dahan lang.
Dahan-dahan. Ganun ang ano ng ano. Hindi makukuha sa bigla yan ganyan.
Hindi gaya ng diesel yan.
Lalo gasolina.
Basta.
Kung diesel, pwede yan. Pag gasolina, ako na kuryente. Kahit hindi yan. Basta dahan-dahan na po. Yung pasok ng kuryente. Dito din po yung kuryente. Hindi lang. Nararamdaman mo naman eh. Subukan nyo ng... Subukan nyo po. Kayo mag-start. Dahan-dahan, pindutin ko ron. Pero subukan nyo na biglayin yung ganon. Redondo. Nangyayari. Starter na starter lang. Ganun lang kasi yan. Kasi pag binabad niyo po yung start, starter lang start.
Yan guys, pinaliwanagan na nung electrician ko yung may-ari na hindi pwedeng biglang i-start agad.
Oh, walang kuryente.
Kailangan lang medyo dahan-dahan nga lang ang pag-start para
Ganun lang po yun.
Huwag bigla. Yung para
kumonekta yung mismong kuryente kasi
Lampas ang kuryente ng
dahan-dahan lang gano'n.
nga may problema na yung susian.
ignition.
Kaya dapat hindi biglaan. Kung ba para mong dahan-dahan lang na parang kakapain mo yung kuryente para i-start siya. Kasi pag bigla mong inikot yung susian at i-start mo, hindi kakagat ang kuryente. Yun ang problema ng susian. Kaya dapat ang hatol ng electrician ko, papalitan yung kanyang susian kasi nga may problema na. Yun ang naging problema nito. Wala sa karburador, wala sa distributor, wala sa mga kuryente. Kundi nasa susian guys. Yun ang problema nito. Kaya hindi masyado nag-i-start yung kanyang sakyan, susian.
Alam mo mga yan, 4K ba yan? 4K?
Gastado na yung ano yun, puro tingaw na ang karburador kay.
Ano sasabihin ko lang na karburador? Ano 4K?
4K. 4K lang po.
Meron dyan sa inyo?
Wala kami na. Naubusan na kami.
Hindi kasi kasi ah.
Pero dati benta ko lang eh, 3.7 lang dati.
Ano yung resulta dito ah.
Ewan ko lang ngayon kung magkano.
Eh, kaya ni Gini oh.
Ayan guys, so hindi makuha nung tao ko yung timing ng karburador.
Wala na niya, pagka nagpato ng bago, lalagyan na aircon niya.
Talagang mayanig. At talaga ang hatol ng mekaniko ay papalitan ng karburador.
Kaya ito hindi nilagyan nila, walang hata kasi sira ang karburador, lakas pa sa gas.
Saka malakas sa gasolina yan, oh, malakas daw sirit.
Malakas sa gas to kaya no.
Kaya nakala palitan talaga ng karburador para makuha yung tamang timpla ng makina kasi mayanig.
Laki ng butas, eh, dire-diretso.
Kumbaga magalaw.
Ano po ang gagawin?
Kaya dapat talaga palitan ng karburador kasi may problema ng karburador guys. Ayan guys, okay na yung ginawa namin. Ayan guys ha, hindi ka. Yan, babalikin pa din siya para palitan ng karburador kasi nga hindi namin masyado naayos yung karburador, medyo mayanig pa rin. Pero papalitan ng karburador, yun ang hatol ng mekaniko ko. Papalitan niya ng karburador pag bumalik dito.
Nagiinom ano.
Kaya guys, yan, subscribe nyo kami sa aming YouTube channel, EMV TV. Pa-like at pa-share na rin guys. At pindutin yung notification bell para laging updated sa mga ipopost namin video guys.
Yo guys, ayos na.
Maraming salamat guys.
Ginawa namin, oh, karburador. Umalis na.